At ayan mga kalutong bahay. Ayan na ang aking talbos. Ayan siya. Ang bilis lumago. Tatlong araw lang mula nung nag-harvest ako nung last. At ngayon, haharvestin ko na. Pero hindi ko ubusin yung mga sobrang haba na lang ang kukunin ko kasi ang dami. Ayan. At ayan o. Oh, meron pa dyan. Ayan siya. Ayan mga kalutong bahay. Yan yung titiisin ko talaga yan na huwag pitasin. 'Di ba? Ang ganda talaga. Ang sarap niyan kasi ang taba ng ano, pero titiisin ko yan, hindi harvestin kasi check ko kung magkaroon ng laman. Ayan siya. At ayan yung patula. Harvestin ko na rin yan. Ayan siya. At ayan pa yung mani. Malapit na yan. Pwedeng harvestin. Ayan yung aking tanglad. Ayan, yung palay ito. Ayan, pang kumpos ko yan. At doon yung ampalaya. Ayan siya. At yung kalabasa niyan may bunga na. At sure na talagang mabubuhay ang bunga dyan. Ayan, nandun kasi sa ano, loob nakatago kaya hindi ko maabot. Ayan. At ayan pa yung kangkong. At may tanglad pa dyan. At yan pa may kangkong at saka talbos ng kamote. Ayan ang lago. Grabe. At ayan, talbos ng kamote. Ayan, pag-angat, pag-angat. Charan, may malunggay. Ingat pa. May bulaklak. Ang daming bulaklak. Ayan siya. Diba? Sa isang, sa isang drum lang, oh, ang dami nakatanim. At yan, yung aking talong. Ayan siya. Ayan.